Ayan, so andito tayo ulit sa bukid. Kasalukuyan kong sinusunog itong mga bunot para hindi pa mahayan ng ahas. So dito tayo sa gitna. At eto yung sitwasyon. Malinis na rin sa wakas. <laughs> Ayan. Pero sa kabila niyan ay hindi pa malinis. So pina-stop ko muna yung pagtatabas nila last week, no, habang mayroong nag susungkit ng nyog dahil may mga events akong dadaluhan, so hindi ko maharap na bantayan sila, lutuan sila ng tanghalian nila. Kaya sabi ko last week na lang ng buwan na to itutuloy yung paglilinis kasi marami pang lilinisan at malaki-laking gastos pa, no? So this time kasi ang schedule ay puro patabas muna. And then eto, yung mga tapag medyo lumaki ng konti ay saka ko naman siya i-sprayhan pag maharap ko. Kung hindi, papa-sprayhan ko na naman, no? Para hindi lumaki na naman ng lumaki. Para at least ay matagal bago tubuan ng malalaking damo. Yan. So maya, yun, puntahan ko yung nag-isang saging doon ng lakatan. Yan. <laughs> Makakatikim din ulit tayo ng sariling ani na lakatan galing dito sa area na ito. So matagal-tagal din bago tayo nakakuha dito. Gawa nga ng bagyong Pepito. Yan. So puntahan ko yun mamaya. Sunugin ko lang ito muna. Yan. So two nights na magkasunod na malakas yung ulan. So nung nagtatapos sila rito, sinusunog din nila. Yun nga lang, hindi nasunog lahat. Kaya ayan, may mga natira. Ito yung sinusunog ko ngayon. So yung chainsaw, andun na sa baba. <clears throat> Mag chainsaw ako mamaya. Mayroong kahoy dyan na kukunin. Pinakita ko na rin sa huli kong vlog na tinumba pa ni Bagyong Pepito. Yan, sarap tingnan ng bukid kapag gantong malinis, no? So, ang bilis, no? So kung titingnan ninyo, yan, punta muna rito tayo, taas. Punta muna tayo dito sa taas. Kalat ang kobra, oh. <laughs> Mga pinag-inuman ng mga nagtapos ito. Ayan, oh. Ayan.
Meron pa dun sa area dun na hindi natitir na hindi natapasa, hindi na tapasan yung mga maliliit ang nyog. Kasi sabi ko, ang priority yung mga masusungkitan. Yan. Kaya ito, magkano nagastos ko sa ilang araw, sa ten days yata sila nagtabas. Umabot ng twenty plus yung akin nagastos. Kasi madalas apat sila, pero may mga time na lima, anim silang nagtabas. Kaya umabot ng ganun. So malaki pa yung gastos. Kung pina-sprayhan ko, mas matipid yon, no? Total, may mga drum naman ako sa taas. Pero sabi ko, the last time I spray, ginagawa ko salitan. So, tabas muna ngayon. And then susunod, spray ulit. Yan. Kasi kung puro tabas yan, ko, ubos ang ipon. <laughs> Kung puro naman herbicide, pangit din yung epekto sa mga nyog. No? Kasi yung mga damo na yan na natabas, pag nabulok, ay magiging abono. No? Iba pa rin yung natural na abono. Kahit hindi ko inaabonuhan yung mga to, kahit paano ay okay pa din mamunga ang marami. Pwera na lang dyan sa mga matatandang nyug na yan na konti na talaga ang bunga. Uh, malapit-lapit na. Ilang taon na lang, ipapakukulamber ko na rin yung mga ito. Pag yung mga pinatanim ko noong two thousand, kailan ba yun? two thousand seventeen, no? Ay magsimula ng mamunga. So yung iba dito ay mga tanim ko na, lalo dyan sa taas. Sarili kong tanim na yung mga yan. Ako yung mula dyan sa baba, solo ko, inakyat ko hanggang dyan sa taas. <laughs> Talagang ramdam ko noon talaga yung sipag <laughs> nung kakukuha ko ito. Talaga nagbabaon ako dito, dito ako nanananghalian pagtanghali. Pero later on, since two thousand twenty-three yata, ewan ba, parang <laughs> nagsawa ako dito sa bukid. Lumalo nung nabagyong Pepito. Talagang madalang na nga noon ang pagpunta ko dito sa bukid, mas dumalang noong nabagyo. <laughs> Ayun, nasa edad na siguro ako na nasa mid forties na kasi ako. Uh, <laughs> mas gusto ko na yung mga nagta-travel-travel. Yan, dito lang sa Aurora, gumagawa ng mga travel vlog. Bagaman konti ang kita, kasi nga sa Facebook yon, pero natutuwa lang ako sa maraming mga nanonood. Yan. Babain na natin yung area. Yan. Itong mga saging na saba, dipig kung tawagin sa amin, wala pa rin, oh. Hanggang ngayon. May mga ilan na talagang hindi ko natiba. Hindi ko na ano. Kagaya niya, no? Nabulok na lang sa puno. Ayan. Ito. Ayun. Ah, lakatan na payat. <laughs> Naku, hindi pa pwede pa. Hindi ko muna titibain. Next week na lang. Sana maalala ko. <laughs> Sayang. Mailalaki pa siya. Total, dito sa area na to ay halos walang nakakapuntang tao. Yan. Yun, no? Ganun sana mamunga yung mga nyog. Sarap pagmasdan. Madami. Baba na ako at yung mga nyug doon ay yung mga kahoy. Yun naman susunod kong gagawin. Hindi masusunog to lahat kasi iiwanan na natin. Baka umulan, oh. Makulimlim na. Tara, tara. Go, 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 go.
Kuhanin natin to. Naiwan nila. Naibagsak nila na buko. Ayan, inumin ko. Yung kasama niya. Doon tayo sa may durian. Doon sa may mga ayukan. Sa Tagalog, tawag nila dito sa amin, pisukan. Ayan. Ayun sila. Ayan. Lumaki siya kumpara last week. Ayan, umaambon-ambon na. Ayan. Sarap. Wala. Tumabingi na naman yung uh, kwan nito. Hindi siya marevolusyonan. Wala pa naman akong dalang gamit. Huh. Ano ba yan?
Bilis lang sana nito. Wala. No choice tayo. Mano-mano. Hirap na umasa sa chainsaw. Kaya always dapat pag andito tayo sa bukid, always may plan B tayo. Mahaba. Isa pa to. Isang putol pa. Madami ito. Mayroon pa doon. Balak ko sana, yan putulin na lahat sa kayang buhatin para bukas or next time na magawi dito, kahit wala itong chainsaw, ay may karga. Kaso wala, palpak. Tuloy ko lang muna nagatungan ito para masunog. Kasi kapag malakas ang ulan, daanan to ng tubig. Yan o. Yan. Mga to, siguradong maaanod yung mga to dun. Hanggang sa may kalsada na naman. Okay.
Magaan lang siya dahil tuyo na. Nauhulog na. <laughs> Hirap mag-vlog mag-isa. Ha? Hirap nang walang cameraman. Ha? Buti pa yung aso dun, no? Walang ka-problema-problema. Oh! Kunin ko na lang yung kulong-kulong dun. Para hindi ko na buhatin hanggang dun. Ayan. Dagdag na natin tong isa. Pagkain ng mga kambing. Sawa na siguro sila sa mga ipil-ipil at kakawate. Ito, gustong-gusto rin nila.
Ayan. Tapos na naman yung ating ilang oras sa bukid. Hapon na, uwian na. Kahit paano meron tayong nagawa. So maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.